And it's perfectly okay.
Masturbate, hindi ba para sa lalaki lang yun?
Do you think masturbation is healthy?
Yes, I think masturbation is healthy kasi based on scientific researches na matagal nang napatunayan na mas maraming health benefits ang masturbation kaysa keeping yourself tigang.
Sige, sige. Thank you!
Yes, masturbation is healthy.
Ako si Dan, at isa akong adik. Oo, adik ako. Adik ako sa batibot. Pero hindi dun sa pambatang batibot ni na Kuya Boji, Pong Pagong at ng iba pa nilang masasayang kaibigan. Yung isang batibot, yung ginagawa ng mga matatanda, yung masarap na batibot, yung nakakaligayang batibot. Doon, doon ako adik. Ordinaryo na sa akin na magbatibot. Sa paggising pa lang, batibot na ang nasa isip ko. Sa batibot magsisimula ang magandang araw ko. At sa batibot iikot ang araw na to. Dahil bawat araw ng buhay ko ay araw ng batibot.
Pagmulat ng mata, langit nakatawa sa batibot. Sa batibot tayo nang magpunta, tuklasin sa batibot ang tuwa, ang saya. Doon sa batibot tayo na, tayo na, mga bata sa batibot, maiksi, masigla. Doon sa batibot tayo na, tayo na, mga bata sa batibot, maiksi, masigla. Dali, sundan natin ang ngiti ng araw. Doon sa batibot, doon sa batibot tayo nang magpunta.
Tuklasin sa batibot ang tuwa, ang saya. Doon sa batibot tayo na, tayo na, mga bata.
Active akong tao. Ayoko nang walang ginagawa. Ayoko nang naghihintay ng matagal. Madalas, hindi ako napapakali sa isang tabi. Gusto ko laging gumagalaw. Gusto ko laging may ginagawa. Pag talagang wala na akong magawa, pupunta na lang ako sa isang pribadong lugar. At yon, batibot na. Masaya na ako pagkatapos nun. Okay na ako. Maganda na ang araw ko.
So masturbation is an act of achieving sexual pleasure by stimulating oneself. So a person can normally start masturbating at the age of 10. However, most people start masturbating at mid-adolescence, so that's around 12 to 13 years of age. So it is the stage in life wherein teen becomes sexually curious and bodies experiencing an upsurge of sexual hormones.
Kasi parang para sa akin normal lang siya sa lalaki kasi kailangan malabas yung something. Tapos 'pag hindi nalalabas parang naninigas yung ay, sumasakit yung pelvic. Pero sa girls, hindi ko alam kung okay ba kung may gano'n ba ang girls kasi hindi naman well, wala namang gano'n pero hindi naman sumasakit yung pelvic ko. So, ayun.
Hindi masamang mag-masturbate kasi biological need siya ng tao. Ayun.
Sa lagay ko, hindi naman masama. Natural lang naman talaga. Sa wag sobra, wag hindi din. Natural lang naman talaga, diba? Tapos, yun, basta walang bastusan.
Ano, bad daw yun kasi ano siya, parang form of impurity sabi sa Bible. Dapat not even a hint of impurity, parang okay. What is this? <laughs> Tapos na ba?
Normal naman ako, kahit na meron akong addiction sa batibot. Talagang kung minsan nga lang, nahihirapan akong mag-focus. Lalo na sa mga boring at walang magawang subjects. Nakakainis ang prof, nakakairita ang mga pabibong kaklase. Pag ganon, ibabaling ko na lang ang inis ko sa iba. Sa batibot. Sa batibot na lang. Sarap na, nailalabas ko pa ang lahat ng inis ko. Maganda na naman ang araw ko.
Marami akong pantasya sa buhay. Malakas akong mag-imagine. Kaya naman kapag nakakasalamuha ko ang mga pantasya ko, ang crush ko, ay hindi ko mapigil ang aking sarili. Kasabay na nag-uumapaw na saya, ay nag-uumapaw din ang aking pagnanasang magbatibot. Dahil kapag masaya, dapat magbatibot para lalong sumaya.
I think hindi naman masama yung masturbation kasi it's proven na it's an urge that you just need to satisfy, parang hunger or parang the need to talk to people, ganun. I think normal lang din yung masturbation kaya nga ginagawa ng mga tao. I mean, personally, wala naman nagturo sa'yo kung paano mag-master. Sa akin, personally, wala nagturo sa akin kung paano mag-masturbate. Parang instinct na yun eh, kung paano anong gagawin mo doon.
Masama ba ang masturbation? Sa akin hindi. Pero sabi ng Bible, masama daw eh. Pero sa akin, sarili mo naman yan. Pwede mo naman gawin yung kahit anong gusto mong gawin. So, hindi siya masama. Hindi ka naman nakaka-harm ng ibang tao. So, hindi siya masama para sa akin.
Kung ang pagbabasihan natin is yung Catholic doctrine, syempre, merong mali. Kasi ano bang sinasabi ng Catholic doctrine? Na sex is only for procreation. So anything outside procreation, let it be pleasure or whatsoever, masama na siya kasi nga, hindi siya for procreation. Pero kasi, physiologically, sabi ng ibang mga experts, masturbation is actually good for the body kasi for males, it helps prevent prostate cancer kasi nga, kung yung semen, yung semilya ng lalaki, naiipon lang na naiipon sa katawan niya, according to studies, merong mga irritants, carcinogenic compounds, na nagko-cause ng irritation dun sa prostate, therefore nga nakaka-cancer. Kung masama ba or hindi, sabihin ko, wala naman. Kasi physically, wala naman akong sinasaktan, wala naman akong inaagrabyado. I mean, sarili ko lang naman yun. So, I think walang masama.
So masturbation as an act of imitating sexual deeds has benefits and risks. Moderate masturbation once or twice a week based on studies is not really harmful to the body. In fact, studies have shown that masturbation helps lower the risk of developing prostate cancer. Excessive masturbation, however, can negatively affect one's physical, emotional, mental, and social well-being.
Ayun, yung anong tingin ko sa masturbation, di tingin ko okay lang naman siya, natural, ganyan. Lalo na sa males, kasi, di ba, yun, basta natural siya, science naman yun. Di okay lang yun. Ang view ko lang naman dun, dapat siya ginagawa talaga sa private. Kasi pag ginawa mong public, yung, ang tawag dun, yung, basta yung pag ginawa mo siya in public, na hindi na siya maganda kasi nga, ano lang naman yun eh, for personal mo dapat yun eh, na ginagawa. So yun. Kung sa babae naman yan, di siguro kung sexually active, ganun talaga, di okay lang naman. Yun nga, as long as ginagawa mo siya in private, okay lang naman. Yun lang.
Salamat. Malapit nang matapos ang araw na to, pero parang kulang pa rin. Kaya kapag hindi ako makatulog, alam na kung ano ang gagawin ko. At pagkatapos nun, doon matatapos ang araw ko.
So, sa tingin ko, yung masturbation okay lang naman. Basta wala ka na natatapakan na tao. Tsaka, parang for your own good din naman. At tsaka, ang alam ko scientifically, okay yung masturbation. Parang pang-release ng stress or something like that. So, basta as long as wala ka natatapakan na tao at ayun, feeling ko okay lang naman.
Ang pagjajakol o pagmamasturbate ay masarap gawin, no? Pero hindi lahat ng masarap tama. Para sa akin, ang pagjajakol, parang pangangailangan ng tao. Pero ako, kaya ko pigilan. Yun. <laughs>
Wake up in the evening feeling like I'm horny. Grab my Playboy, I'm out the door, gonna hit the bathroom. Before I do, check the house for a couple of seconds. 'Cause when I masturbate now, it's gonna take a while. I'm talking squeezing my own juice, taking a load off, doing handy work, work.
Thinking of sex, boobs, and boobies, touching it gently, trying to let it stand up. Don't stop, make it stand, masturbation all the way tonight. I'm a fight till we see the mayonnaise. Tick tock on the clock till my family wakes up now. Oh, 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 don't stop, it's almost there. Masturbation is fun tonight. Almost done, I'm feeling it coming out. Tick tock on the clock, someone's about to knock now. Oh, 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 oh. Oh, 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 I got a care in the world, but I'm happy in here. Ain't got no money in my pocket. Masturbation is free. But they say it makes you blind and it makes me a perv. But we kick 'em to the curb, 'cause we know it ain't true. I'm talking about the girls in the fridge, fridge, flipping the omelette, let, tossing the pastries, trees. Now, now, I'm there, it's coming out, out, I feel it coming out, out, I feel it out, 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 filthy out, out. Don't stop standing up, morning all the way tonight. I'm a fight till we see the mayonnaise. Tick tock on the clock, till my family wakes up now. Oh, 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 don't stop, it's almost there. Masturbation is fun tonight. I'm almost done and feeling it coming out. Tick tock on the clock, someone's about to knock me. Oh, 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 oh. You build me up, you break me down. My heart, it pounds, it's out now. With my hands up, I'm dirty now. You got that right, yeah, I'm dirty. With my hands up, I'm dirty now. You got that right, yeah, I'm dirty. With my hands up, stop cleaning up, stop cleaning up, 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 up. Now I better clean up till they walk in. Don't stop, clean it up before they start to wake up. Alright, it was fun, I can see the sunlight. Tick tock on the clock, I think I'm done now. Oh, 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 don't stop till next time when no one's around. Alright, got paper and do it every night. Tick tock on the clock, masturbation is fun. Oh, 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 oh.